Hello guys! Welcome back to my channel! Today's video guys, magpre-prepare tayo ng ating lunch for today. Today is Sunday guys, so magluluto tayo ng rice natin. Ito yung ating rice. Brown basmati rice. Ayan guys. Dahil konti lang yung lulutuin natin dito guys. Yan lang ang ating rice na iluluto guys. Basmati. Para maiwasan natin kumain ng madami guys. Konti lang din ang iluluto natin para hindi natin mapapadami yung kanin pagkain natin. Yun guys ang tips para hindi tayo mapadami sa pagkain. Ayan, sasalang na natin yan. Tokwa. At ito yung ating bell pepper. Ayan guys. Ito guys, bali nilagay ko siya sa freezer. Kasi nung bumili ako guys, hindi ko nagamit lahat. Kaya nilagay ko na lang siya sa freezer. At pwede natin siyang gamitin kapag meron ibang panggagamitan guys. Para hindi tayo magsasayang ng mga gulay natin, pwede natin ilagay sa freezer. Ayan guys. So as usual, itong aking mahiwagang paglalagyan ng mga rekado kapag ako'y nagluluto guys. Double purpose yan guys. Para hindi na tayo maghugas ng madami. So, ganyan na lang. Ayan guys. Maganda kasi colorful. Ito naman yung ating onion. Hinugasan ko na rin ito kanina guys. Ganyan lang ang kanyang hiwa. Yan. Lagyan natin dito dahil ito yung last na ilalagay natin. Ayan guys. Ito naman yung ating sitaw guys. Ay ilagay muna natin yung ating tokwa dyan. Hugasan ko muna siya. Ayan guys. Ang hahaba guys oh, ng ating long beans. Long beans nga eh, di ba? <laughs> Kaya mahaba. <laughs> So, ayan. Para mabilis guys. I-cut na lang natin like this. Like that. Buong. Ayaw niya ng dilis. Which is yun naman ang aking mga paborito guys. Pero, okay lang. Kain na lang tayo. Paminsan-minsan pag ganyan. Ayan guys. So, ayan. You change your mind. You don't like anymore. My God. Dito guys, hiwain lang natin siya ng ganito. Masarap ito guys. Favorite ko talaga ito kahit ano. Mura lang ito. Ayan. Imamarinate natin siya ng ano guys. Light sauce.
Ayaw ni Bossing, hindi ako lang kakain. Hindi naman masisira guys eh. Hindi kasi ito anong fattening. Wala akong makukuha dito guys na fat. Kaya gusto ko ito. Ayan, di ba ang sarap-sarap? Ayan guys. Tapos naman, lalagyan natin siya ng light sauce. Lalagyan natin siya ng light sauce. Yan ang pang-marinate natin guys. Yan. Paubos na ito oh. Nag-order si Bossing ng ganito guys. Yan. Yan lang. Huwag na natin siyang i-halu-haluin kasi baka madurog. Marinate na lang natin siya ng ganyan. Ating olive oil. Konti lang guys. Para hindi tayo masyadong fattening. Lagyan natin yung ating garlic. Ay, hindi pa siya mainit. Lagay natin natin yung ating bawang. Ilagay na natin guys itong ating tokwa. Meron akong sobrang beef kagabi guys, beef steak. Siguro ihalo na rin natin ito guys. Para di sayang. Lagay natin guys yung beef. Lagay na natin yung ating mga gulay.
Lagyan natin siya guys ng tubig para maluto siya. Ayan. Ayan guys. Ito lang ang ulam namin guys. Simple lang. Sarap-sarap na. Diba? Lagay natin itong mashed potato para lumapot yung kanyang sabaw. Diba? Sarap-sarap. Ayan guys. Masarap ang sabaw niyan kasi medyo malapot-lapot. Ayan, masarap. Ayan guys. Mm. Sarap guys, oh. So, ayan guys, luto na rin yung ating brown rice. At ito naman yung ating masarap na ulam guys. Oh. Wow. Pwede na natin ilagay yung ating onion sa ibabaw. Ito guys. Pwede na natin siyang patayin. Kakain na tayo guys. Gutom na ako. So, ayan guys yung ating lunch for today. So, ayan na guys yung ating the lunch for today. Ayan guys, oh. Ayan. Kain na tayo!